Mahal doon eh.
Yung ano.
Baka wala na eh, kasi nagsara na yung hindi ko alam kung bukas pa si Ate Edel eh, yung tindahan doon sa likod ng stasyon.
Mm, mm.
Dala natin ng pandesal ube.
Ay, oo.
Mm.
Yun. Oo, ma. Sige, ma.
Meron dyan o 7, 10 yata piraso.
Mm.
Doon. Yung tindahan ni Mario.
Mm.
Ah, okey.
Ma, okay.
Marami yun. Yung may ano din. Tuloy-tuloy ko yan para putol-putulin ko na lang. Wala na akong video.
Kaso mahiya hindi na ako mapanood din, baka open lang yung bagahe niya.
Marami yan yung bagay kasi six, no, six months man, ah, six months.
OOTD. 6 days.
Six days, ah, six, seven days ka, siguro kasi six nights eh.
Ano ading be? Ayaw nandyan kila sis Grace?
No. Yung kapitbahay ni
Si Ruby. Kapatid ni Ate Linlin.
Ako no, pupunta dito? Kailan man?
Sa 26?
Taga niyo pala yun?
Ha?
Taga niyo pala si Ruby?
Hmm, Pilar.
Same kami ng town.
Magkapit bahay ng barangay.
Ng barangay.
Labas kami ng town. Ah.
Grabe, grabe yung mga taga Bohol, inano nila dito.
Kasi una talaga niya mga au pair.
Kaya nga, Bohol, kwento rin sa akin.
Bohol. Mga pinsan ko. Mga kamag-anak ko.
Yan ang mga una.
Ubusin na natin to, oh.
Ubusin mo na, ayoko na.
Hmm.
Di ba? Parang ano ba?
Ang anak, baka ano.
Gracias.
Ito.
Kasi sila Lenny, sabi niya sa amin yung una Bohol daw. Pilar ba si Lenny o Carmen? Pilar, ah, Pilar!
Pilar, Pilar.
Pilar siya.
Pero dito lang kami nagkakilala ni Len.
Tapos sila ate ano, sila Jude, sila ate Lynette no, nagsama-sama sila doon ni sino ba yung kapatid ni, Le- ni Lenny?
Mm.
Si Lilibet.
Lahat, una, una talaga niyan,
Kasi naging friend ko yun sa
Mm.
mga pit, yung pinsan ko.
Netherlands, umuwi ng Pinas.
Tapos sinabi na amo niya, oh Delia, bagus ano, ako hanap ng amo, tapos hanap ka ng mga tao para may makakasama ka dito.
Mm. Noon kasi madali ito.
Hmm?
Madali pa noon.
Mas madali. Um, noon kasi ang dami pa. Kaya nga kinakaingitan yun si Ate Del sa mga aksidente. Dahil ang bilis na makakuha ng mga tao, samantalang sila ang tagal na nila, residente na din nila.
Mm.
Hindi nila alam eh.
Hindi marunong.
Kasi tinulungan siya ng amo niya eh.
Ang dami yung kaibigan yung amo niya.
Oo.
Kain pa ako.
Kaya may mabait amo.
Naging amo ko din yun sa Bulma.
Kasi,
Yeah.
Ano kaya buhay ko kung wala ko doon?
nasa BPI.
Sawa kasi ako doon din.
Sir Augusto.
Napagod din ako doon.
Ading.
Ayoko na, pasara na.
Wala na.
Kumain na kami, kumuha kami ulit. Wala.
Yes, yes.
Ang saya-saya kaya namin sa Denmark dati. Tuwing weekend.
Kami din pastora. Ay, hindi. Oo, kasi, hindi kasi magasaya naman talaga doon.
Ay, magpaano ba?
Pero kasi yung iba kasi party, ano.
Mm.
Oo. Hindi ko ayaw ko niyan.
Pero kasi ako pag weekend na, ayan na.
Kami kasi, no, ang layo ko kaya dati, Lyngby. Tapos sasakay na ako niyan, dos ng gabi.
Ako naman pastora pag ano na, pag may kuskos, ano na, siguro mga kalahati na ng taon bago matapos ang kontrata, doon na ako bumabanat ng kuskos.
Nung, nung, nung nag-Norway ako, isang taon di ako nagkuskus, sabi ko, nakakapagod.
Kasi ako wala pa sa binibigay, wala akong makuha eh.
Mm.
Pero, nung sabi ko, hanap ako ng ano, extra. Ayun. Nasa kapitbahay ko lang.
Kasi wala akong ibang pupuntahan. Ang mga kaibigan ko, Faxe.
Mm.
Malayo. Yung iba na, si Alicia na, si Jamela. Kuskus din.
Mm.
Wala na.
Sa Denmark talaga yan, kuskus.
Wala na kami friends. Sila Marichu din, kuskus din yan sila.
Mm.
Simbahan na lang pag linggo. Yun na lang, pag linggo, simba.
Pero kahit may mga kuskus, pagdating ng Sabado ng gabi, ah, doon kami. Ah, doon sa tagpuan, ang dami na.
Naranasan ko yun, kaya Ruby kami, natulog. Wala, lahat kami, dami namin, siksikan kami, ilang kama nilabas niya, wala amo niya. Gabi na natulog, nagkakaraoke pa kami, pero wine-wine lang. Pero pagdating ng umaga, gising pa kasi may kuskus.
Mm, mm. Mm.
Sabay-sabay kami magigisingan.
Nung nag-Iceland talaga ako, kasi nag, yung kaibigan ko, nag, nag-extra siya ng bar. Taga kuha ng mga bottle, ng mga, kasi diskuhan yan eh.
Mm. Wait, kamarero.
Eh, yung bar na yun, yung pinakasikat sa Iceland.
Mm.
Eh, nagbakasyon yung kanyang kasama doon. So ako ang ano eh, ka- ano, kasama.
Ah.
Extra. Ay, naging kaibigan ko din yung manager doon. Na, tuwing ano, pagka may mga extra, halimbawa, may mga singer na maglo-launch ng mga ano nila, kanta, doon.
Ah, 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 ah.
Tinatawagan ako ng manager, Lisa, pwede ka ba ano, saglit lang ito nga.
Mm.
Week, eh, weekdays, natatakot yung amo ko, siyempre.
Oo, kasi baka delikado.
Black yun eh.
Mm, black market.
Mm Tapos noong, hindi, pumupunta ako. Ang, kaya ang laki din ng, biruin mo, linggo-linggo talaga nagpapadala ng pera. Nasa Denmark, ah, Norway, Denmark, nasa Iceland, lalo sa Iceland, araw-araw ako meron.
Iceland. Grabe pag may kuskus, no? Kami nga, puya, kahit puyat ka, di kwentuhan kayo, madaling araw ka matutulog, pero babangon pa yung mga yun para lang sa kuskus.
Mm. Kaya nga eh, alam mo yung Zara, hindi ko man kilala yung Zara dati, pero diyan ako bumibili ng mga damit nila.
Hmm, hindi mo alam na ano.
Hindi mo naman, naitatak pala yan.
Mm. At ako nga, yung iba, yung hindi ko alam, eh, maganda pala sa Pilipinas to.
Kasi ang alam ko, alam mo ang tatak na alam ko kasi, mga Levi's, yung mga, mga, yung mga, yung mga, ano pang mga tatak natin.
Ay, lumang ano na, old school brand.
Pero yung, yung mga Louis Vuitton na yan, ganyan.
Diya, ah,
Prada.
Maalala ko talaga nung sa Icon ako, bumili ako ng Prada, isang, isang ang liit, pink pang kulay. Pero nung umuwi ako,
Binigay mo lang.
binigay ko lang sa pinsan ko, nung pagbalik ko ng Manila. Kasi ano, tuwing pag-uwi ko, lahat ng mga gamit ko, wala kasi alam ko may trabaho pa ako, babalikan pa ako.
Spot Mm.
Ganun, ganun lang ako. Ang hilig ko din sa may mga tatak natin. Tapos, yan, yun nga, tuwing, tapos pagka, yun, sa, sa ano, sa, sa Iceland, sa, sa pagka tuwing may mga ano, kasi lagi araw-araw meron akong extra, dumadaan akong Zara, doon ako bumibili ng mga, kasi ang daming mga, yung mga, mahilig ka di ba na, ang daming kong mga maiikling palda.
Hmm, mga damit. Yung binibili mo.
Hmm.
Kikay ako dati.
Kaya nga.
Mga damit ko, pag uwi ko, kanila lahat.
Nagkaka-size pa kayo?
Maliit pa ako nun eh.
Eh. Ay,
Oo, ngayon lang naman ako namatay sa ano.
Barcelona na.
Ha?
Denmark.
Denmark, pero okay lang.
Denmark, doon siya nag-umpisa.
Okay pa rin. Okay lang siya.
Oo nga, kasi nakita ko yung picture mo, eh.
Dito talaga, dito dumuble.
Dito, grabe.
Dito dumuble yung katawan niya.
Kakain mo yan, tsaka nag-gym ka tapos nag-stop.
Maria.
Hindi, hindi totoo anuhin mo yan.
Saglit lang naman sila ng gym.
Kaya sa ano, mag-badminton na nga tayo kahit twice a week.
Mag-ano tayo eh. Tapos wag ka nang kumain masyado.
Hindi man siya palakain.
Di, di ba ma?
Hindi ka ba palakain?
Mm Hindi, tataka nga ako, lumaki, hindi man palakain.
Hindi. Yung,
Wala ka naman siguro PCOS.
baka, baka meron.
Yun nga ang kinakaano ko eh.
Baka meron. Pero sabi naman ng, ng doktor ko na friend, sabi niya, ano lang talaga na magpapayat tayo kasi na wala talaga siyang ano na treatment yung mapapayat talaga.
Mm nga.
Oo.
Hindi, di ba ilang months akong walang regla? Kaya ako nga, ano ko.
Mm.
Na irregular ka.
Oo. Hindi, hindi ako, nung, di ba ma, last year, ilang months ako, tapos nung bumalik, nung, ay sorry ma, nagkaon ka.
Pagdating niya dito, okay, no, okay lang.
Nagkaon ka. Tapos nung balik nung mga, ano to, mga April ba to ma?
Mm.
Ang, ang dami dami.
Ah, naipon.
Oo, tapos sabi na, alam mo ba, yung first day, ay, yung first day akala
Nangyari sa'kin noon yan, eh.
Takot nga ako noon, sabi ko ba, na, kasi, na, ang tawag niyan, nagkakaroon ka ba?
ko,
Kasi hindi, hindi siya nag-ano.
Hindi bumibili
oo. Tapos yung ano, yung, yung, inano ako, grabe, nung first day, ala, kunti lang, sus, nung second day, doon na sus, ilang mga apat o limang beses ako nagpalit sa amo ko.
Dun na nag-ano.
Kasi nga, talagang ano.
Ah, naipon hindi normal.
Pero at least, di ba, lumabas talaga.
Mm.
Tapos the next month, dinugo na din ako. Tapos, ayun, ngayon, parang, paano nga eh, kaya nga, dapat, pagbalik ko ng Asturias lang ba, mag-ano nga tayo, badminton. Mm.
Mm, pero yun nga, bibili tayo ng, bi- ng ano, pinadala ko kasi yung blender ko sa Pilipinas.
Ah, oo. Yun, eh, si Grace ma?
Pipino,
Ha?
Si Grace.
lemon, luya.
Nagansa ka na.
Every morning daw, empty na stomach, ano siya, nag-smoothie. Ngayon ma, ang liit na niya.
Smoothie nga. Smoothie tayo tapos
Hoy, totoo yan.
Tapos hindi siya nag-ano, hindi na siya masyado rice weekend na lang, parang pag, may, di ba, meron talaga
mm.
Hmm.
cheat day. Pero talagang inano niya yung sarili niya, yung smoothie talaga empty stomach.
Hmm.
Totoo yan, 'pag wa wala basta sa umaga wala pang
'Di ba nak, mayroon ako mga pinapasa doon sa ano group natin. Kasi may may pang-umaga na smoothie, may pangtanghali, may panggabi. So, yun yung gawin natin. Ang gagawin lang natin, bibili tayo ng ano, lagayan.
Blender.
Uh, blender tas lagayan.
Oo, kasi ref niyo.
Tapos pang pang umaga, tapos pang tanghali, ito yung pang ano dinner.
Mm, kasi sa trabaho ano, 'pag naggawa si Ate Joy ng smoothie, wala lahat yung asukal, pati ako ngayon natuto na ako.
So, yung talagang ano,
Hindi, wala naman talagang asukal ang smoothie.
Walang asukal tapos lagay mo nilagay niya na sa ano.
prutas at gulay lang talaga dapat.
Mm.
Baka dun siya namayat Kasi mga bata mahilig sa smoothie kaya gumagawa rin kami, gumagawa ako.
Yung, bili lang tayo ng mga frozen na pang smoothie, di ba?
Pwede.
Hmm, hindi kahit ano, ang tawag nito, saging.
Oo, yung si Amo.
Ipo-frozen mo dyan.
Balag saging, basta labing siya.
Pwede naman.
Ah, tapos,
Hindi, kasi di ba ma- maganda ang saging.
kaya nga ba?
Tapos yung avocado rin. Tapos,
Tapos, oh,
Avocado ang pinakamaganda pa sa umaga 'pag wala ka pa raw laman ang tiyan.
pinya.
mm.
Pinya?
At, at saka yung ano,
Sarap nun, maasim.
Sa umaga?
Yung frozen na ah, pinya ba, tap na smoothie, tapos yun yung yan, ano ni state, pinya na yung ano, tapos yung raspberry, tapos spinach.
Ah, okey. Ano ma anong magiging protein shake niyo?
Tapos,
Hindi, meron tayong susundan. Si Staynon kasi, natuto ako dun kay Staynon eh.
Mm.
Ang ginagawa namin ni, ni ang ginagawa ni Staynon, for example, avocado, hindi na, hindi na kailangan lagyan ng spinach kung may avocado.
Hmm.
Tapos yung, ah, uh, tawag nito, yung pears.
Ah, yung
O kaya banana, o kaya banana. Then, ano, ang pang, ano niya, pang liquid niya is yung orange juice.
Okey. Huwag ka na kuma ah, kumain ng kanin sa weekdays, weekend na lang 'pag sa church.
oo, orange juice. Kaya nga, oo. Yan pa.
Hindi nga kami nagkakanin halos dito.
Di ba, ma?
Oo.
Di nga lang.
Hmm, bakit nagkaroon ng ganyan?
Eh, minsan nga, twice a ma- week, a day nga lang kumain.
Mm.
Papawis na lang siguro 'no, papawis.
Baka dahil yung parang pag, minsan pag sobrang gutom ka, tapos di ba yun yung ano, tapos dun ka napaparami.
Mm.
At saka yung lagi nakaupo.
Kaya wag kang magpapagutom.
Kaya nga sabi ko sa kanya, pag Sabado, kasi buong halos pagka ano, nandyan lang sa, sa ano, nakahiga.
'No, 'di ba may trabaho siya?
Nung di wala pa.
Dati.
Hmm.
Kaya nga, sabi, kaya nga mas maganda sa umaga mag-jogging kasi ano,
Lakad-lakad. Hmm, totoo.
Pero ngayon na may work na ako na sa okay na. Tatlo, um, pero gusto ko nga talaga mag, ano, kasi early, early naman tayo nag-out, 6.30, early, lalo na pag ano.
Mag-badminton. Mm. 'Pag maaga ako mag-out mga 5:30 gano'n.
Hmm.
Tapos 6:30 ikaw nakalabas na kami.
Hmm, diretso na, kahit magdala na ako ng pang, ano, pang sports short, diretso na.
Oo.
Galing sa ano, kasi Arc de Triumph.
mm,
From Catalunya, sa, sakay lang ako na ma-metro.
hindi uno.
Una, una.
Ano maghugas?
Ala.
Ako na dan.
Ano, kunwari ka pa. Ako na.
Ako na.
Sige, go. Ako na.
Ako na.
Ako na nagluto eh.
Sa next ano. Hindi, gutom ka, di ba? Maka, hindi pagod ka galing sa trabaho.
Busog na ako. Hmm, babag
Oo nga, hindi wala naman itong trabaho.
Kaya nga, pagdating ko, nakaligo na.
Siya na pahugasin niya.
Hoy, nag ano ako nung pagdating mo ah, nagluluto.
Hello guys, ubos ang pagkain. May tatlong ano.
26 minutes na oh.
So, hanggang dyan lang kasi pang ano lang to. Wala akong pang premiere bukas at saka sa biyernes eh. So, mega love shout out everyone. Thank you so much for always watching my video.
Ano siya?
Hello.
May choice mas wala kasi silang
Adios. Wala silang choice kasi premiere. <laughs>
Ano to?
Bye. Thank you. God bless. Bye-bye.